Cinderella, Bedtime Fairy Tales para sa pagpapatulog sa iyo. Hello mga bata! Oras na para matulog at ngayon, ang kwentong maririnig mo ay Cinderella. Narinig mo na ba ang kwentong ito dati? Habang nakikinig, huwag kalimutang hulaan ang nakatagong edukadong konsepto ng kwentong ito. Tara na! Noong unang panahon, may isang batang babae na nagngangalang Cinderella na nakatira kasama ang kanyang malupit na madrasta at dalawang kapatid na babae. Pinagtrabaho nila siya buong araw at tinatrato siyang parang utusan. Isang araw, ibinalita ng hari na magkakaroon ng bola sa palasyo. Ang lahat ng mga kabataang babae sa kaharian ay inanyayahan, kabilang ang mga kapatid na babae ni Cinderella. Si Cinderella ay nasasabik na pumunta, ngunit hindi siya pinayagan ng kanyang madrasta. Noong gabing iyon, lumitaw ang fairy godmother ni Cinderella at ginamit ang kanyang mahika para gawing magandang ball gown ang mga basahan ni Cinderella. Binigyan din niya si Cinderella ng isang pares ng salamin na tsinelas. Pumunta si Cinderella sa bola at nakipagsayaw sa prinsipe buong magdamag. Ang prinsipe ay agad na hinampas kay Cinderella. Ngunit kailangan niyang umalis bago maghating gabi. Habang tumatakbo siya pababa ng hagdan, nahulog ang isa niyang salamin na tsinelas. Natagpuan ng prinsipe ang tsinelas na salamin at nangakong pakasalan ang babaeng maaaring magsuot nito. Sinubukan ng mga stepsister ni Cinderella na magkasya sa tsinelas, ngunit napakaliit nito. Sa wakas, sinubukan ni Cinderella ang tsinelas at akmang-akma ito. Tuwang-tuwa ang prinsipe nang matagpuan ang kanyang tunay na pag-ibig, at namuhay sila ng maligaya magpakailanman. Narito ang ilan sa mga pangunahing punto ng kwento. Si Cinderella ay isang batang babae na minamaltrato ng kanyang madrasta at mga kapatid na babae. Siya ay mabait at masipag, at nangangarap siya ng mas magandang buhay. Siya ay tinutulungan ng kanyang fairy godmother, na nagbibigay sa kanya ng magandang ball gown at isang pares ng salamin na tsinelas. Pumunta siya sa bola at sumasayaw kasama ang prinsipe, na umibig sa kanya. Kailangan niyang umalis sa bola bago maghating gabi, ngunit nawala ang isa sa kanyang tsinelas na salamin.
Hinanap ng prinsipe ang salamin na tsinelas at nangakong pakasalan ang babaeng maaaring magsuot nito. Sinubukan ni Cinderella ang tsinelas at akmang-akma ito. Ang prinsipe at si Cinderella ay ikinasal at namumuhay ng maligaya magpakailanman. Ito ay isang maikling buod lamang ng Cinderella fairy tale. Mayroong maraming iba't ibang mga bersyon ng kwento. Bawat isa ay may sariling kakaibang twists at turns. Ngunit ang pangunahing balangkas ay palaging pareho, ang isang kabataang babae ay minamaltrato. Ngunit sa kalaunan ay iniligtas siya ng isang prinsipe at sila ay nabubuhay ng maligaya magpakailanman. Pagkatapos makinig sa kwento, maaari bang sabihin sa akin ng sino man ang nakatagong edukadong ideya ng Cinderella? Narito ang ideya na dapat mong matutunan mula sa kwento. Ang engkanto ng Cinderella ay may maraming mga pagpapahalagang pang-edukasyon, kabilang ang, ang kahalagahan ng kabaitan at pakikiramay. Si Cinderella ay isang mabait at mahabagin na babae. Kahit na siya ay minamaltrato ng kanyang madrasta at mga kapatid na babae. Palagi siyang handang tumulong sa iba, at hindi siya nawawala ng pag-asa. Itinuturo nito sa mga bata ang kahalagahan ng pagiging mabait at mahabagin sa iba, kahit na sila ay tinatrato ng masama. Ang lakas ng pagsusumikap at tiyaga. Si Cinderella ay isang masipag. Palagi siyang handang tumulong sa paligid ng bahay, kahit na hindi siya tinatrato ng maayos. Hindi siya sumusuko sa kanyang mga pangarap, kahit na tila imposible ang mga bagay. Itinuturo nito sa mga bata ang kahalagahan ng pagsusumikap at tiyaga. Ang kahalagahan ng paniniwala sa sarili. Si Cinderella ay hindi sumusuko sa kanyang mga pangarap. Kahit na siya ay minamaltrato at sinasabi sa kanya ng lahat na hindi niya ito makakamit. Naniniwala siya sa kanyang sarili at sa kanyang mga pangarap, at ito ang humahantong sa kanyang tagumpay. Itinuturo nito sa mga bata ang kahalagahan ng paniniwala sa kanilang sarili at sa kanilang mga pangarap, anuman ang mga hadlang na kanilang kinakaharap. Ang kahalagahan ng paghahanap ng iyong tunay na pag-ibig. Natagpuan ni Cinderella ang kanyang tunay na pag-ibig sa prinsipe. Siya ay mabait, mahabagin, at maunawain. Mahal niya si Cinderella kung sino siya, hindi dahil sa hitsura nito o kayamanan. Itinuturo nito sa mga bata ang kahalagahan ng paghahanap ng kanilang tunay na pag-ibig.
Isang taong nagmamahal sa kanila kung sino sila. Ang kahalagahan ng pagkakaroon ng happy ending. Ang engkanto ng Cinderella ay nagtatapos kay Cinderella at ang prinsipe na namumuhay ng maligaya magpakailanman. Itinuturo nito sa mga bata na ang magagandang bagay ay nangyayari sa mabubuting tao. At laging may pag-asa para sa isang masayang pagtatapos.